Kapag narinig nyo na nga po ang chopper ni Papa ay meron tayong lakad niyan. Umaga pa nga lang po ay pupunta na kami ng bayan dahil meron kaming bibilihin dito sa palengke. Kaya pagbaba ko nga po ay naglakad-lakad na ako papunta doon sa wet market dahil may lulutuin tayo ngayong araw.
Ke. Sa. Raw.
Naghahanap nga po tayo ng hipon at pagdating ko nga lang po dito, hipon kaagad yung bumungad sa atin. Pero syempre, hindi po muna agad ako bumili dahil kailangan muna natin malaman kung magkano ba ang presyo nito.
Pen.
Kaya naglibot-libot pa nga po ako dito na iba pang may mga hipon.
To.
Grabe rin pala talaga kamamahal ang mga presyo ng ganitong lulutuin na hinahanap natin.
Gon.
Sa aking pag-iikot-ikot nga po ay wala na ako ibang natsyempohan.
Sa.
May ibang pwestong nagtitinda ng hipon.
Naman. Talagang.
Talagang grabe nga po talaga at nakakalula rin ang presyo nito. Pero sa bagay, kakaunti lang naman po yung kailangan natin dahil gagawa lang naman tayo ng sarsang hipon.
To.
Po, bumili po ako dito ng one fourth kilo.
Kaya nga.
Sa halagang one hundred pesos ay nakabili nga po tayo ng one fourth kilo.
One four.
Sa tansya ko ay sasapat na rin naman para sa gagamitin namin.
Lo. Pag.
Pagkalabas ko nga po dito sa antayan ng mga sasakyan ay inaantay ko rin kung nandito na ba si Papa.
Kasi.
Kasi nung paghatid niya sa akin ay may na-pick up pang pasahero kaya baka hinatid pa niya.
At
Bigla ko nga po naalala, kailangan pa pala ng Knorr hipon at hindi pa ako nakabili kaya agad-agad naman na bumalik ako dito sa loob para naman bumili ng Knorr hipon pa din.
Nor.
Nang nakabili na nga po ako dito ng Knorr hipon ay lumabas na ako at nakita ko na nga po si Papa. At sa mga oras na ito ay maulan nga po dito sa bayan. Pag-uwi ko nga po sa bahay may nakita pa ako naglalako ng taho, agad ako napabili. Nakakamiss rin talaga ang lasa ng taho dahil madalas na ngayon ay milk tea. Ganito nga po pala karami yung binili natin, one fourth kilo ng hipon. Atin naman gagawing sarsa kasama nitong niyog. So itong niyog po pala yung sarsahin ng niyog, hindi po siya dapat yung buko. Tulad lang rin po yung gulang niya doon sa niyog na ginagawang bukayo.
Ko.
At dito nga po ay kinayod na rin ni Mama yung mga niyog. At nang makayod na nga po ay kasunod naman na nilagay na dito sa lusong. At inutay-utay na bayuhin para magmekos-mekos sibuyas, bawang, paminta at yung ating biniling hipon.
At. A. Pon.
Sarsa nga po pala ang tawag namin ito dito sa aming lugar. Kapag sa tingin niyo po ay okay na yung mga ingredients natin, tingin niyo ay nahalo na at nadurog na.
Mga. Na.
Dito naman po ay susunod naman natin na ilalagay yung ating niyog at umpisa na nating bayuhin.
At.
Paggawa ng sarsang hipon.
Sarsang niyog, may hipon.
Sarsang hipon?
At dyan nga po ay napagtalunan pa namin ni Mama kung sarsang hipon o sarsang niyog. Sabi ko kasi sarsang niyog dahil kaunti lang yung hipon.
Sabi.
Pero sabi ni Mama sarsang hipon. Kaya ako na ang nagdesisyon na sarsang hipon na may konting niyog.
Kaya kon.
At shoutout din nga po pala sa may-ari nitong ginagamit naming malaking almirez. Gamit namin lusong na to na twenty nineteen pa to dito sa bahay. Hanggang ngayon hindi pa namin nasasauli. Hello Jamaica Dagatan, shoutout. Dahil itong lusong na to ay ginamit pa namin nung fourth year college pa kami.
Out.
Lipat-lipat kasi sila ng bahay na tirahan kaya hanggang ngayon nandito pa rin sa akin. At dito nga po ay ginagawa ni Papa na bawasan niya ng kapal yung tingting para daw hindi mabalik kapag binalot yung mga niyog natin binayo kanina.
Na.
At ito nga po ay yung process naman na paglalagay dito sa loob ng dahon ng niyog.
Na.
So yung niyog ilalagay doon sa niyog pa din.
Sa atong ani ginakamit
And kapag nalagay na nga po yan ng ganyan, ipapaikot-ikot lang siya. Pero syempre dapat i-sure na secured yung pagkakalagay kasi iluluto pa yan at mahirap naman kapag kumalas.
Kay.
Negosyo nga po pala ito dati nila Mama nung buhay pa si nanay at nung bata pa ako ay naranasan ko rin maglako ng ganito. At dito sa amin sa probinsya ay ilan-ilan na lang rin yung mga gumagawa ng ganitong klase ng sarsa. At para naman pumalak, gamit naman yung kapirasong tingting ng niyog ay tutusok siya dito sa kabila, papunta dito sa kabila Saka naman hihilahin. At paulit-ulit lang po na gagawin yan hanggang sa mabalot na po lahat. At kasunod naman po ay luluto naman siya sa gata at ganito na nga po yung resulta kapag naluto na siya. Sa amoy pa lang, napakasarap na. Kaya ito nga po ay kumuha na ako ng kanin at i-taste test na natin. Kaya tara, kuha na rin kayo ng kanin, sabihan nyo ako sa pag... Sa tutuusin ay madaling proseso lang po talaga ang paggagawa ng ganito. Kaya sa mga hindi pa po nakakatikim niyan at gusto nyo matry, kaya gawin nyo na rin po. Grabe at napakasarap niya po talaga ipang ulam. Kaya sa unang subo ko pa lang, malaking bite na agad at malaking kutsara na rin yung aking ginamit. At sa mga hindi pa kumakain dyan, tara, kain tayo.